Yan, so mainit na naman ang panahon guys. Ayan. So buti naman hindi na masyadong naulan. Hindi nga pala naalala ko guys, may nagbigay sa akin ng sunglasses dito. Pakita ko nga pala sa inyo. Ngayon ko lang naalala to eh. Ito. Ayan. So ngayon ko lang to guys mabubuksan, matetesting. Ayan natin. Napakaganda guys. Ayan oh. Buksan natin. Ayan. Uh. Ayan. Napakaangas. Guys, oh. Ay. Ganda oh. Oh. Ang ganda. Yun, thank you sa nagbigay. Thank you kay Mama Taba. Sakto, magagamit ko to. Try nga natin guys. Ang ganda oh. Ganda. Yun, ang ganda. Astig oh. Yun, ang ganda. Mm. Calvin Klein guys. Ang ganda, lupit. Yun, thank you, thank you. Magagamit na akong salamin guys. Thank you.